Tingnan nyo yung spark plug nyo lagi ha. Tip lang to sa lahat ng magkakabit ng spark plug sa motor o sa sasakyan. Kasi yung isa, nung tinanggal namin, di natin alam kung pag-check nila or pagtingin. Ano, dikit na dikit. Ano, konti lang kuryente na papasok dyan. Ayun oh. Teka, malinaw. Yun. Nakalagay kasi sa manual nito 0.05. Tapos tagilid oh. Ito mo. Tagilid yung ano.
Naipit niya.
Ayan, dapat tuwid yan ah. Teka, teka. Ito isa tuwid oh. Ayan, tuwid. Ayan oh. Ito isa tagilid. Ayan oh, umiiwas. Yun, kita nyo naman, di ba? Guys, ito na yung isa. Hindi muna namin ikakabit to. Si Sir kasi ang bumili nito eh. Baka kaya niya ibalik sa pinagbilhan niya to.
Battery.
Okay, kabit mo na. Tagilid oh. Tagilid. Ayan, tagilid. Tapos yung space niya, yun, oh, maigsi. Pwede naman sanang sikwatin yan pataas. Tinasikwat lang namin kaso tagilid eh. Ayan, oh. Pwede sikwatin pataas lang para umangat. Para bumalik sa 0.05 mm yung ano, space niya sa spark plug clearance. Spark plug tip clearance yan oh. Kaso tagilid eh. Pag pinersa mo, naitapat dito baka mapersa. Magkalamat, tapos pag uminit baka maputol sa loob. Kaya binalik na lang muna namin luma. Layo oh. Ayan, tagilid. Yan. Saan kaproblema, kung sa manufacturing ba, sa pagde-deliver, sa cargo, yan. Sa paghahawak kasi, yan dapat ay space ito, malaki na nga ito eh. Ito radio, maliit yung dulo, yan oh. Kasi may ganyan yan oh. Yan. Para pagbagsak, hindi tutukod. Eh ito kasi isa wala, tatatlo lang yan eh. Yan. Yan importante kung bakit may ganito. Para dun sa tip, para di dumikit o kaya ma-disalign. Baka nabagsak to. Oh, may gasgas yung dulo, boy. May kadkad yung dulo. Teka. Hmm? Yan oh. Yeah.
Ano, may mga patay na ano?
Hmm? Hindi, yung may problema yung isa mo na spark plug, iridium. Makikita. Parang may gasgas siya. Parang tumama kung saan to.
Tingnan mo. Tatatlo lang kasi ito eh. Dapat apat eh. Dapat may cover yan. Ito isa wala. Nakalagay sa kahon. Pag kumulog yung kahon niya, pag kumulog kang kakalog, tatama yung tip, madidisalign o kaya didikit. Kaya dikit na dikit siya, ano. Yung clearance niya.
Ah, walang ganito isa.
Wala.
I think na pagpalit mo.